So, hello mga ka-electrical, no? So, ito yung solar setup natin na pure off-grid. So, 2,000 watts, pure sine wave yung inverter. So, kargado siya ng refrigerator na to. Luma na to, pero okay pa naman to. Pero siyempre, yung mga lumang refrigerator kasi natin, medyo malalakas yung compressor nito. Pero kita niyo naman kayang-kaya niya, no? So, Electrolux. So, mapapansin nyo dito yung ampere ko dito sa kilometer, no? Naka-hook ako dun sa positive side ng inverter natin, which is yung malakapal na wire, no? So, yung ampere niya is 13 ampere, no? Sa DC, 12 volts, no? So, 13 ampere. Kanina nag 14 pa yan, no? Kasi lumamig na ngayon kaya bumaba. So, 13 times 12 is equivalent to 140 something watts, no? So, may kasama pa tong isang electric fan, no? Then, yung harvest ko dito, isang 550 watts na solar panel. Ang harvest ko dito sa ngayon ay 241 watts. Okay. So, shout out pala kay Sir Robin, no? So, kay Sir Robin to. Setup mo to, sir. Okay. So, nire-review ko lang para sa iyo. So, ito yung gamit kong battery, no? PH Solar LiFePO 4. So, 100 AH. So, tested ko na to. Meron akong link kung gusto niyo yan. So, comment nyo lang yan sa comment section. So, makunat makunat. Then, so balik tayo sa setup natin, no? So, ito yung 2,000 watts nga na pure sine wave, pure off-grid, MPPT, 60 ampere, yan. Okay. So, yun. Okay na okay ito sa ref. Okay. So, yung 1,000 natin, kagaya nito, yan, 1,000. So, pwede rin ito sa ref, pero yung mababang ref na lang, no? Yung mga mini ref. So, kung gusto niyo mag-upgrade na talagang para sa ref, yan, 2,000 watts. So, pwede isagad nyo na ng 3,000 para mas malakas, no? So, meron akong ginagawa na 3,000. Shoutout din kay Sir Chris, no? So, salamat sa inyo sa pagtitiwala, no? So, ito, yan, ref. Gumagana yan, no? So, ayan. Ito. Malamig na yan. So, sinaunang ref pa to, no? Hindi na yung mga bago pa to, no? So, hindi siya inverter. So, nakalagay dito sa description niya ay 90 watts. Okay. Pero ang problema dito sa ref na to, pag starting niya, no? Napansin ko pag starting niya ay maabot siya ng 2.5 ampere, no? 2.5 ampere sa ano yun, sa AC. O yung sa kuryente natin sa Meralco. Okay. So equivalent ng sa 12 volts natin ay umaabot ng 600 watts sa surge. Okay.
So, hindi kinakaya ng 1,000 natin. So, masyadong malaki para sa kanya, no? Surge. Medyo matagal kasi yung surging niya, kaya hindi kaya nitong 1,000 watts na inverter ko. So, kailangan niya mag-upgrade ng 2,000. Ayan, ito. Kahit magpatay sindi siya, okay na okay, walang problema. So, dito, i-start up ko muna siya sa kuryente. Then, saka ko ililipat sa kalang gagana. So, 2,000 watts, okay, okay na okay sa ref. Pero itong 1,000 watts natin ay goods na goods na rin naman to sa maliit na ref. Yung 60 watts na ref na mini, no. Pwede sa washing, no? Washing walang problema, tinesting ko kanina dito yan. Washing, sabay yung dryer tsaka yung washing mismo, no. So, basta battery mo ay makunat ito. So, LiFePO4 PH Solar, meron akong link kung gusto niyo, no. Ayan, no. So, ayan, PM kayo sa ganitong setup. Siyempre, mas mataas ang wattage, mas mataas ang presyo nun. Okay. So, MPPT ang ano natin, 60 ampere. Then, ito, plug and play na yan. Nandiyan yung mismong breaker ng solar panel hanggang dalawa na 550 watts, 500 pwede, no. Then, ito yung mismong ano natin, battery breaker, then inverter breaker. So, humina na yung blower, no. So, ibig sabihin, lumamig na. So, ito kagandahan ng MPPT natin, no. Auto, pinapalamig niya yung sarili niya. Ayan. 40 centigrade. Once na mag 45, magbo-blow ng blower yan para mapalamig niya yung sarili niya. Then once na ma-reach niya yung 40 uli, ay mamamatay. Okay. So, yan, no. So, salamat sa pagtitiwala sa inyo. Umabot tayo dito sa ganitong setup, no. So, wala pa rin tayong pang aircon dahil masyadong malaking budget yon. So, pangmasa lang ang ginagawa natin, no. So, umabot na tayo dito sa setup natin na to, no. Yan. So, next time, next naman yung 3,000, no. Pag nabuo ko na yon. So, with ATS ang paggagawa ni Sir. So, ito kay Sir Robin, no. Salamat sa pagtitiwala. Ayan. So, thank you. God bless.